Sa mga balita naman sa labas ng bansa, dose-dosenang patay matapos muling magsagawa ng pambobomba ang Israeli forces sa Rafah, Gaza Strip. Nakunan pang hinuhugot ng mga otoridad ang mga bangkay na natabunan ng guho mula sa isang gusali. Ayon sa responding civil defense member, pawang natutulog ang ilan sa mga namatay na sibilyan nang isagawa ang Israeli Defense Forces ang airstrike. Sa huling tala, umabot na sa halos tatlumpu't tatlong libo ang Palestinong patay sa patuloy na digmaan ng I D F kontra grupong Hamas.
Nagbitiw po naman sa pwesto ang anim na miyembro po ng gabinete ni Peruvian President Dina Boluarte matapos itong masangkot sa hindi maipaliwanag na pagbili ng mga mamahaling relo. Panibago sa tatlong nagbitiw na ito ay ang kanyang Trade Secretary maging ang Minister of Agriculture and Production. Nangyari yan kasunod nga po ng gumugulong na investigasyon sa pagbili po ng high-end Rolex watches ni Boluarte. Kabilang po si Peruvian President Boluarte sa mahabang listahan na iniimbestigahan ng Peruvian authorities. Iba sa kanila doon.
Positive.
Mismo ho yung presidente nila iniimbestigahan at sinalakay pa yung bahay.
Oo nga.
At naghahanap po ng mga hindi maipaliwanag na yaman.
Eh dito.
Inihahalal po natin ang mga yan.
<laughs> Sa oras naman po na seven thirteen, isang patay habang dalawang iba pang estudyanteng sugatan matapos ang pamamaril ng kanilang kaklase sa loob po ng eskwelahan sa Vantaa sa Finland. Ayon sa Finnish police, pawang dose anyos ang nasa likod ng krimen. Mabilis namang rumisponde ang Finnish police saka kinordona ng pinangyarihan ng krimen. Hawak na ngayon ng pulisya ang naturang menor de edad na suspect. Inaalam pang motibo sa, o motibo sa nasabing krimen.
Nasagip po naman ang isang lalaki matapos pong mahulog sa bangin sa California sa Amerika. At ayon sa mga otoridad, may taas na limampu hanggang anim na pung talampakan ang taas ng pinagbagsakan ng biktima bago nasagip. Sakay ng helicopter ay agad pong rumisponde ang rescuers sa apektadong biktima. Nagkakaroon ngayon ng gamutan sa nasagip na biktima ng pagkahulog sa bangin.
Umabot naman sa walawang patay matapos mahulog sa bangin ang sinasakyang kotse ng pinaniniwalaang migrante sa bansang Albania. Sa investigasyon, lumalabas na nagawang kumambyo ng driver ng kotse habang binabagtas ang mabundok na bahagi ng Kelsaire, dahilan upang mawala ng kontrol at tuluyang mahulog sa bangin. Ginagamit kasi ng mga migrante ang nasabing daanan patungo sa naturang bansa. Una nang nadiskubre ng patrol police ang mabilis na patakbo ng isang kotse bago mangyari ang malagim na trahedya.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.